Ano po ang inyong pananaw dito sa kasalukuyang pagre-review po ng DOLE ng uh, sweldo ng mga manggagawang Pilipino para po sa Metro Manila? Reaksyon niyo po dito.
Ay, matagal na yan eh. Alam mo, meron na tayong legislative wage increase. Uh, meron nang uh, pinasa ang uh, Senate, matagal na. Mga two years ago pa, one hundred pesos.
Mm. Yes. Oo.
All across the Philippines yan.
Mhm.
Tapos ang House of Representatives, pinag-uusapan na dyan ngayon ang two hundred pesos.
Mm.
So, ang hindi na kailangan ng review yan, kailangan na lang ng Pangulo na i-certify as urgent yung uh, wage uh, bills na yan para maisabatas na at magkaroon naman ng pagdagdag ng sahod sa buong Pilipinas dahil hindi na talaga makakuan eh, hindi na maka magkasya yung gastusin. Para sa gastusin, hindi na kasya yung sweldo.
Ito po kasi binabang mhm.
So, ba't ba sila magre-review?
Oo. Oo. Kumbaga dapat eh, um, i-certified as urgent na lamang po itong nakabinbin ngayon sa Senado. Pero ito nga po ano, ah, kahapon sa ugnayan po namin sa DOLE, isa din sa talagang um, pinipilit po na matugunan ng DOLE eh yung sigura yung yung pong kapakanan din ng mga small and medium enterprises po natin. Ah, nagbigay nga rin po ng pahayag ang ilang grupo, sinasabi nila eh baka makaapekto po ito sa ating M S M Es. Ano po kaya ang mungkahi ninyo para naman po hindi matalo din yung mga small and medium enterprises natin, at the same time mabigyan din ng magandang sweldo yung mga manggagawa po natin?
Palusot yan eh. Ah, uh, makausap namin ang mga small, medium enterprises sa Laguna. Alam nyo ang uh, kanilang problema. Grabe pa, grabe pa magbuwis ang gobyerno sa kanila. So, puro sila S M, uh, S M Es, diba?
Mm-mm.
Or M S M Es.
Yes po.
Parati silang salbahin yan, salbahin. Eh silang pumapatay sa M S M Es. Eh. Ah, uh, tatlo-tatlong tax ang tinot, binubuwis nila sa M S M Es. Eh. Tapos uh, ang uh, papakargahin nila pagdating sa negosyo ng M S M Es para yan ay lumaganap. Gusto naman natin lumaganap ang negosyo ng M S M Es, no? Ang, uh, ang pagbabayarin nila, ako nga, para nga ako sa wage subsidy eh, kapag hindi kaya ng M S M E, kapag uh, hindi nila kaya yung dagdag sahod, i-subsidize ng gobyerno ang sahod. Parang tulad lang din yan sa pagbibigay ng ayuda. Diba? O yung ayuda, binibigay mo diretso. O eh bakit hindi mo padaan sa mga M S M Es in, in terms of wage subsidy para kapalit nun ay trabaho. Tapos ang trabaho makakapaglikha pa ng produkto, makakapaglikha pa ng mga ng mga bagay-bagay. Diba? Pero sa totoo lang, yan ay simpleng palusot lang ng uh, Department of Labor, ng E C O P, dahil sila nga pumapatay sa negosyo ng M S M E.
Ah, at
Tapos ang mga taga-E C O P, hindi naman M S M Es yan. Bakit naman nila gagamitin ang argumentong hindi para sa kanila?